Ayon nga sa kasabihan, walang magulang ang nais maranasang ilibing ang kanyang anak. Ngunit ang mga showbiz parents na ito ay naramdaman ang sakit ng trahedya nang mawalan ng anak. The Philippines Showbiz List presents Showbiz Parents na Namatayan ng Anak. Janna Dominguez. Matapos niyang ibahagi ang kanyang pagsilang, inihayag ni Janna Dominguez ang pagkamatay ng panganay na anak ng kanyang partner na si Mickey Ablan na si Yzabel Ablan na namatay noong October seven, twenty twenty-three sa edad na twenty. Si Yzabel ay anak ni Mickey mula sa kanyang dating karelasyon. Ngunit si Janna, na kasama ni Mickey sa loob ng higit sa isang dekada na, ay tinatrato na si Yzabel na parang sarili niyang anak. Sa Facebook, pinalitan niya ang kanyang profile picture noong gabi ng October seven, twenty twenty-three mula sa larawan kasama ang kanyang newborn baby tungo sa throwback photo niya kasama si Yzabel na may caption na, "Come back to mommy please, I love you my baby ate." Kinabukasan October eight, kinumpirma niya sa kanyang mga social media accounts ang pagkamatay ni Yzabel na dapat ay magdiriwang pa ng twenty-first birthday nito sa darating na November. Sa isang hiwalay na Instagram post, ibinunyag ni Janna na ang pagpanaw ni Yzabel ay sanhi ng biglaang heart failure at impeksyon sa baga. Sinabi rin ni Janna na ayaw raw ni Yzabel na nakakaabala ito ng ibang tao, kaya raw hindi nito sinabi kina Janna at sa ama niya ang nararamdaman nito. Ibinahagi rin ni Iwa Moto na dating karelasyon ni Mickey sa isang Instagram post na itinuturing niyang panganay na anak si Yzabel. Hindi man daw siya ang biological mother nito, ay naging stepmother naman siya ni Yzabel sa loob ng ilang taon. Kinilala rin ni Iwa si Yzabel sa pagtuturo sa kanya tungkol sa pagiging ina. Tinawag din niya itong survivor. Rita Avila. Ang nag-iisang anak ni na Rita at T V Director F M Reyes na si Elia Jesu ay pumanaw wala pang isang buwan matapos ipanganak dahil sa mga komplikasyon ng operasyon sa puso noong December two thousand six. Sa panayam kay Rita noon, sinabi niya na nakayanan niya ang pagkawala ng kanilang anak sa pamamagitan ng pananatili sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Noong twenty nineteen, inalala ni Rita ang kanyang pumanaw na anak sa araw na sana'y magdiriwang ito ng kanyang thirteenth birthday noong November tenth, twenty nineteen. Sa Instagram, nagpost si Rita ng larawan ng isang malaking gamo-gamo kasama ang isang lumang larawan ng kanilang angel son. Ani Rita, nanatili raw ang gamo-gamo sa set ng ilang oras habang nasa break siya. Paikot-ikot nga raw itong lumilipad sa ibabaw nila at nanatili pa doon na parang pinagmamasdan sila.
Tirso Cruz the third. Nabigla ang showbiz noon dahil sa pagkamatay ni Tristan Jedediah o T J Cruz, ang panganay na anak na Tirso Cruz the third at Lynn Inchausti. Kilala si T J noong dekada nobenta bilang bahagi ng original cast ng Ang T V. Ngunit nagpasya si T J na lisanin ang showbiz. Na-diagnose si T J ng lymphatic cancer anim na buwan bago siya pumanaw. Ayon sa kanyang kapatid na si Bodie, anim na buwan nagtiis si T J mula sa matinding sakit at sa kasamaang palad. Maaga itong pumanaw sa edad na thirty-seven noong November twenty eighteen. Sa tuwing may espesyal na selebrasyon tulad ng birthday ni T J, ay hindi nakakalimot si Tirso na magbahagi ng larawan ng anak sa kanyang Instagram account, kalakip ang mga heartwarming messages niya para rito. Kahit sa mga regular na araw ay kinakausap rin ni Tirso ang yumaong anak sa pamamagitan ng kanyang mga Instagram post at nagbabahagi rito tungkol sa kung ano ang mga pinagkakaabalahan niya. Ali Sotto. Sa December, twenty years na mula nang pumanaw ang bunsong anak ni Ali Sotto na si Miko Sotto dahil sa isang aksidente. Nahulog siya mula sa balcony ng condominium building na kanyang tinitirhan sa Mandaluyong City noong December twenty-nine, two thousand three. Lubos ang pighati ni Ali sa pagpanaw ni Miko, ngunit mananatili itong buhay sa kanyang puso at alaala. Noong August seventeen, twenty twenty-two, ibinahagi ni Ali sa Instagram ang kwento tungkol sa puno ng evergreen sa bahay nila ng kanyang asawa. Pinangalanan niya ito ng Miko na simbolo at pagpapatunay ng katatagan at katapangan ng isang ina na nawala ng anak. Rosemarie Gil. Ang veteranang aktres na si Rosemarie Gil ay nagluksa sa pagkawala ng kanyang dalawang anak na mga batikang aktor at aktres ng bansa na sina Mark Gil at Cherie Gil. Si Mark ay sumakabilang buhay noong September one, twenty fourteen sa edad na fifty-two dahil sa cirrhosis of the liver na nagmumula sa cancer sa atay, dalawampu't apat na araw bago ang kanyang fifty-third birthday. Samantala, ang primera kontrabida na si Cherie Gil naman ay pumanaw noong August five, twenty twenty-two sa New York City dahil sa sakit na endometrial cancer. Miriam Manalo. Sa kaso ng The Clash alumna na si Miriam Manalo, nawalan siya ng dalawang anak na babae. Isinilang ni Miriam si Leila Eliana noong February twenty nineteen, ngunit noong October ng parehong taon ay pumanaw ito. Ayon sa mga ulat, si Baby Leila ay nagkaroon ng spinal muscular atrophy. Noong December twenty twenty, masayang ibinahagi ni Miriam ang pagdating sa mundo ng kanyang pangalawang anak na si Laila Emilia. Ngunit makalipas ang isang taon at apat na buwan ay binawian si Baby Emilia ng buhay dahil sa kaparehong komplikasyon ng kanyang kapatid.
Nonie Buencamino and Shamaine Buencamino. Ang anak ng mga batikang aktor at aktres na sina Nonie Buencamino at Shamaine Buencamino na si Julia Buencamino ay pumanaw noong July seven, twenty fifteen. Labinlimang taong gulang lamang si Julia nang kitilin nito ang sariling buhay sa tahanan nila sa Quezon City. Si Julia ay cast member noon ng daytime series na Oh My G. Kahit ilang taon na ang nakararaan mula nang lumisan ng anak, hindi pa rin nawawala sa puso ni Shamaine ang pangungulila rito. Anya ang konsepto ng pag-move on sa uri ng sitwasyon nila ay hindi tulad ng kalilimutan na lang nila ang nangyari para maka-move on. Noon ay ibinahagi ni Nonie na isang malaking dagok sa kanilang pamilya nang matuklasan nila ang mga detalye tungkol sa inilihim na depresyon ni Julia noong mga panahon na yon. Huli na lamang nila ito natuklasan sa mga artworks, poetries at mga diaries ni Julia, kung saan pinapakita dito ang malalim niyang uri ng depresyon na kanyang matagal nang itinatago. Pokwang. Namatay ang anak na lalaki ni Pokwang habang siya ay nagtatrabaho sa Abu Dhabi maraming taon na ang nakararaan. Sinabi lang daw sa kanya na ang kanyang anak na lalaki ay may tumor sa utak at hindi ito nakaligtas sa operasyon. Ayon kay Pokwang, sa kabila ng pagkamatay ng kanyang anak, hindi siya pinayagan ng kanyang ahensya na umuwi at nagawa lang niya umuwi sa bansa matapos ang ilang buwan. Inamin ni Pokwang na noong panahong yon, kinuwestiyon niya ang Diyos at ang kanyang pananampalataya. Gayunpaman, nang maglaon, sinabi niya na nauunawaan niyang nangyari ito dahil nais ng Diyos na palakasin pa siya para sa kanyang mga anak sa hinaharap. Toni Rose Gayda. Binawian ng buhay ang anak ng dating T V host na si Toni Rose Gayda na si Edward James Lim dahil sa mga pinsala matapos siyang mahulog sa dalawang palapag mula sa apartment ng pamilya. Ayon sa mga ulat, buhay pa si James nang isugod sa ospital alas singko ng umaga dahil sa internal bleeding mula sa bali na natamo niya mula sa pagkahulog. Ngunit pagkaraan ng mahigit isang oras ay tuluyan na itong binawian ng buhay. Cesar Montano. Ang anak na lalaki ni Cesar sa una niyang asawa na si Christian Angelo Manhilot ay binaril ang sarili sa ulo sa kanilang bahay sa Quezon City noong March twenty-six, twenty ten. twenty-three years old lamang noon ang anak ni Cesar nang mangyari ang nakakalungkot na insidente. Ayon sa mga inisyal na ulat, lovers quarrel umano ang dahilan nito, ngunit hindi ito kinumpirma ni Cesar. Alan Marcos Salvador. Ang anak ng dating miyembro ng That's Entertainment na si Alan Marcos Salvador na si Andre Sison ay pumanaw sa murang edad na seventeen dahil sa isang car accident na nangyari sa Commonwealth, Quezon City noong March twenty-four, twenty twenty-three. Marami ang nagluksa sa pagpanaw ng young star kabilang ng kanyang lolo, ang Sison balladeer na si Marcos Sison.
Mystica. Ayon kay Mystica, cardiomyopathy, liver cirrhosis at pneumonia ang dahilan ng pagpanaw ng kanyang kaisa-isang anak na si Stanley Villanueva noong March nineteen, twenty twenty-three. Ang mas masakit pa rito ay wala sa Pilipinas na mga panahong yon si Mystica para masilayan man lang ang anak sa huling sandali nito. Tito Sotto and Helen Gamboa. Iilan lang ang nakakaalam na nawala ng anak ang celebrity couple na sina Tito Sotto at Helen Gamboa. Ang kanila sanang pangalawang anak ay siyam na buwan lamang nabuhay matapos itong isinilang noong nineteen seventy-five na pinangalanan nilang Vincent Paul. Sa kanyang speech noon laban sa Reproductive Health Bill noong August thirteen, twenty twelve, sinabi ni Tito na ang anak nila ni Helen ay isinilang na may mahinang puso at kinailangang maospital ng siyam na buwan hanggang sa ito ay pumanaw. Anya, sinabi ng mga doktor na maaaring sanhi ng pagkamatay ng bata ay ang pag-inom noon ni Helen ng contraceptives.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!